Hello mga kabay, good morning. Good morning, dito tayo ngayon sa payaw mga kabay. Nag-arya tayo sa palabo mga kabay. You know, yung payaw, oh. Doon sa unahan. Yung mga kabay, puti-putian yung lambat natin sa matambaka mga kabay. You know, puti-putian sa matambaka. Karga lang natin mga kabay. Good morning, good morning. Doon sa unahan mga kabay. Oh. Wow. Good morning sa lahat ng kabay natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you. May huli tayo ngayon mga kabay sa payaw. Doon sa unahan mga kabay, dami-dami doon. Oh. Yung mga kabay, good morning. Good morning mga kabay, dito tayo sa payaw ngayon mga kabay. Naglambat tayo sa mga kabay sa payaw. Yung huli natin, mga matambaka na maliit. Hindi mga kabay, may huli tayo. Oh. Doon oh. Dami-dami doon oh. Hila natin mga kabay. Wow. Mga kabay, maliit. Mm. Wow. Hanggang doon oh. Tias mga kabay, tias. Karga lang, karga. Hanggang doon sa unahan pa mga kabay oh. Mm. Yan. Ganda. Mm. Woohoo. Thank you Lord. Thank you. Doon sa unahan mga kabay, dami doon oh. Dami doon. Mm. La. Tara siya. Doon sa unahan oh. Hanggang doon oh. Hanggang doon oh. Mm. Ah. Thank you. Kahuli tayo mga kabay. Sa palabo sa payaw. Mga matambaka oh. Buhay pa. Magandang umaga sa lahat ng kabay dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out sa lahat. Karga lang natin. Mamaya na natin tanggalin mga kabay. Yung doon oh. Tias yung lambat natin. Mm. Mm, tambaka. Dami mga kabay oh. Thank you. Mm. <laughs> Kagrasya tayo.
Salamat sa blessing mga kabay. Nakahuli tayo. Salamat sa God. Binigyan tayo sa huli sa payaw. Hmm. Hanggang doon mga kabay oh. Dami-dami na dito. Sa piraso na malaki. Mamaya na tanggalin natin mga kabay. Takbo sa bangka. Lapit na tayo sa dulo mga kabay. Ilang ilang piraso lang dito. Yan, mga kabay, tapos na tayo sa pag hila mga kabay. Uwi na tayo. Uwi na mga kabay. Uwi na tayo. Thank you sa blessing. Thank you Lord. Let's go. Mamaya lang tanggal mga kabay pag natin sa bangka. Yun ang kabay, let's go. Uwi na tayo. Gumana yung starter natin mga kabay. Mano-mano tayo ngayon mga kabay pag hindi gumana. Sana gumana mga kabay. Parang hindi tayo mahirapan. Okay, let's go. Let's go! Ulian na tayo mga kabay. Tanggal tayo mamaya sa huli. Good morning, good morning.